Banal na aso, santong kabayo.
Natatawa ako.
Ni, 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 ni. Minadulas.
<laughs> Di ba kasi umuwi yan eh. <laughs>
Alam naman natin ang korupsyon ay nangyari sa administrasyon ni Marcos Jr.
So ayan nga mga kabatang helmet, hindi natin alam kung Freudian slip of the tongue. Hindi natin alam kung dahil sa subconscious state ng utak niya lagi na lang si Tatay Diggs na karton nila.
Wing, wing, wing.
O, diba? Tinanong eh, diba? Nag-start daw ang korupsyon during sa time ni Ta Marcos.
Ah. Oo.
Eh, alam naman natin, Ta, alam mo tawagin niya Tatay Marcos, diba?
Hindi naman.
Eh, wala eh.
Nadulas, nadulas, nadulas.
Dulas. Pero, tingnan natin mga kabatang helmet, at 2016, sabi nga ng mga Discaya, doon nag-start ang flood control.
Oo.
Na yumabong sila. 2016, kailan ba yung 2016, di ba? Kay Tatay Karton nila.
Kita.
Oh. Pharmally, kay Tatay Karton din nila.
Oo, nung COVID era.
Pansin nyo ba, during 2016, may mga bashers and trolls na talaga before. Pero yung parang lumaganap talaga ang fake news and disinformation, yung nag-boom talaga, boom na boom. Tatay Karton nila. Oh, diba?
Oh.
Oh, eh kayo na bahala humusga dyan, mga kabatang helmet. Ano, nadulas lang ba talaga si Mr. Harry Roque? Da ano?
Ah. Ta. Da.
Humba!
Humba, humbading.
Humba! Humba! Uy, ano ba?
Ano? Ano na, ano ba?
Humba lang! Ano?
Ano? Humba, humba, humba.
Humba! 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 Pa!
Humba, humba, humbading.
Humba! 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 Hindi!
Eh, ano ba?
Humba lang! Pero ayan nga, mga batang helmet ko, kay Mr. Harry Roque, umuwi na lang siya. Diba? Siya na yung umuwi.
Mm.
Kasi pwede naman siya umuwi. Kasi yung isa, yung tatay nilang karton, hindi na makakauwi yun.
Oo.
Malabo na.
Oo.
Comment nyo na kung masasabi niya kung nadulas lang ba yan? Lagi nga iniisip si tatay karton nila. O talagang natisod.
Natisod.
Kasi kakamaisog nila, natisog.
Natisod. Oo. Maisog, maisog, maisog sila.
Pero ayun nga, kung gusto mong video to, huwag na mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa naman in-upload namin video ko pa. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet na book, keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
Humba, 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 ding. Ano ba?